Papunta na po kami ngayon sa Helsinki. Helsinki.
Okay, so magandang araw sa inyo. Bali, nandito kami ngayon sa Helsinki. Tapos <laughs> punta lang kami dito sa may Senate Square kasi sabi ko wala pang picture si Mrs. dito. Hindi pa kami nakakapag-picture dito at hindi pa rin nakakapag-picture si Mrs. dito nang magkasama. Kaya sabi ko, sige, punta muna tayo dito. Tapos picture tayo para meron tayong ayan si Mrs. Wow, turista yarn! <laughs> Dala-dala siya maleta. Pupunta kami sa port o sa pier. Pupunta kami sa pier. Kasi punta kami ng Estonia.
Sana all.
<laughs> Bali, nakabakasyon si Mrs. Tapos ginive up ko yung isang araw ko na pasok para makapagbakasyon kami. At least kahit papaano masulit namin yung bakasyon ni Mrs. sa school ng 1 week, ng 5 days para kahit papaano eh may mapuntahan naman kami. So ayan. Ayan si Mrs. Nandito kami sa Senate Square sa Helsinki. So magpipicture muna kami.
Remember the days we were young, wild and free, music getting sprung.
Okay, so <laughs> ayan, syempre, nandito na rin lang kami.
We used to dance the night away.
Sabi niya, akyatin na raw namin. Ayan siya. Oh.
Ay, dapat iniwan na lang natin ito dyan.
Ay, hindi natin pwedeng iwanan. Baka mamaya <laughs> biglang magtakbo niyan.
Wala naman naman ito.
Kahit na. Oh. Saan punta? Turista yarn. Ayan siya. Pagod din, no? Kasi
O, iwan sa gitna.
mataas din. Wag na nga, doon na sa taas. Sa taas na. Ay, hingal din. <laughs> Buti na lang medyo <laughs> wala pang laman yung mga maleta namin.
Wala pang laman.
Para lang, ay, eh, lamig ng hangin. <laughs> Oh. <laughs>
Ah! Pala ni-report namin.
Kasi ngayon lang siya na. Ay. Tsaka isa pa yon. Kailangan niya rin sa report niya para dun sa school niya or dun sa <laughs> language niya. Kasi required sila, pinagre-report sila kung saan sila pumunta ng loma nila or ng holiday nila sa school. Kaya punta sila ngayon pala. Pupunta kami sa Estonia para mag bakasyon tsaka mag mga turista sa Estonia. So, yun. Grabe. <laughs> Pagod ako yun, no? Grabe, ang ganda. Ang pinaka-ayaw ko lang talaga dito. Ang pinaka-ayaw ko lang talaga dito sa Helsinki is, yun nga, syempre, hindi ko kabisado yung lugar. Hindi ko kabisado yung pasikot-sikot, kaya medyo nakakalito. Ang hirap din kasi pagka sasakay ka, ang hirap, hindi mo kabisado. Kaya medyo nakakalito. So, yun. Update ko kayo, balikan ko kayo mamaya pagka nandun na kami sa may port area. So, ayun guys, ito na tayo. Medyo malakas yung hangin. So, ayun sa Savonlinna. Pagkakaano ko, yung sa Savonlinna. Yan yung parang naging nila nung nagkaroon ng gera ata, parang ganon. Basta nakapunta na rin ako dyan. Unang dating namin dito sa Finland. Nakapunta kami dyan, nakapag-ikot-ikot Kami dyan nung kasama ko. Shoutout sa'yo dyan, Patrick. <laughs> So, ito. Punta kami ng Estonia. Nandito na kami sa loob. Ay, si Mrs. <laughs> Tiis ganda. <laughs> Tiis ganda. <laughs> Medyo malakas yung hangin. Tsaka malamig. Malamig yung hangin. Siyempre marami nag-e-enjoy. Tinitignan yung ano, yung labas. Kasi nga, maganda yung panahon pero malakas lang yung hangin. Pero yun, isa sa magandang pagkakataon kasi yun nga, panahon na hindi mainit na mainit, malamig, malamig yung hangin at ayun, sana, <laughs> ayan, daming tao, daming tao doon sa huli, ayan, daming tao. Ayan, nakapunta kami dyan, ang dami namin pinuntahan dyan, Patrick. May mga nagkakawayan pa. <laughs> May mga kumakaway-kaway pa. <laughs> Yan, magandang lugar niyan. Magandang lugar niyan yung Savonlinna na yan. So, okay. Dito na tayo. Ayan. Hindi na kasi tayo nag-ano. Hindi na tayo nag-cabin dito kasi nag-check-in naman tayo ng hotel dun sa, nag-check-in naman kami ng hotel sa Estonia pagdating natin doon. So, hindi na natin kailangan, kaya ano lang, kumbaga, ang binayaran lang talaga natin dito is yung cruise, yung biyahe. Hindi na rin tayo nag-avail ng buffet kasi medyo ano rin, para ano rin, kahit pa paano, konti makatipid din ng konti. Tapos may baon din kami konting pagkain dito, baka mamaya na lang namin kainin kasi <laughs> ayaw ni Mama na kumain dito. Hindi ko alam kung bakit, pero feeling ko lang parang ayaw niya lang. Okay lang. Kaya pa naman. Mga 2 o'clock ang dating namin sa Estonia, tapos 3 o'clock ang dating namin sa ang check-in namin sa hotel. So, konti lang naman yung aantayin, kaya yun. So, nandun siya sa loob ng shop kasi hindi pwede yung mga maleta. May mga maleta kasi kami dala. Kaya hindi na ako pumasok, siya na lang yung nag-ikot-ikot. Mamaya, pagbalik niya, siya naman magbabantay. Ako naman yung mag-iikot-ikot para maipakita ko sa inyo kung ano yung meron dun sa loob. Okay, so yun, nakasakay na kami ng bus.
2:30 na, pero 3 o'clock pa naman yung check-in namin sa hotel. Pero okay lang. Para at least kahit papaano hindi na kami maghahanap o hindi na kami maghahabol. Malaking tulong yung internet, yung wifi, yung data, kasi <laughs> talagang <laughs> para makita mo yung biyahe, makita mo kung anong sasakyan para hindi ka maligaw. At least mas maganda para yun. Importante nga yun, may internet para yun, para mas madali mong mapuntahan yung mga dapat mong puntahan. Halos parehas lang din. Halos parang parehas lang din ang transport system. Nga lang syempre medyo nakakapanibago. Kasi nga syempre hindi mo alam saan ka bababa. Pero buti na lang merong Google kahit papaano. Kaya <laughs> hindi ako natatakot na maliligaw. Medyo nakakakaba lang. Kasi nga syempre first time. So yun. <laughs> Ayan si Mrs. Check-in na kami sa hotel. Ayan na yung hotel. Ayan na yung hotel namin. <laughs> Check-in lang kami. Kasi alas 3 na rin naman na. So yun. Update, update na lang pag nandun na kami sa loob. Okay, so ayan, nandito na kami sa elevator. <laughs> Hindi ko natap yung card kasi umakyat ng 22nd floor yung elevator. Tapos, pero ayan, mabilis lang naman. Ayan na kami. 10th floor. Diba? Room number, ito, 1024. Dito tayo. Oh, 21, 22, 23, 24. Ay, maganda-ganda. Sa bandang dulo kami. So, ayan. Ito yung kwarto. Ayan yung kwarto. So, bali pagtatabihin na lang namin yung kama.
Ay, hindi. Ganyan lang yan. Hindi, ganyan lang.
Okay lang naman, wala namang problema. Tapos, ayun, medyo maganda-ganda yung view sa taas kasi bubong.
Magkaiwalay lang.
<laughs> <laughs> Pero okay lang, at least kahit papano na may bintana na maayos-ayos. Yung baga, kita yung labas ng tanawin.
Ayun, makakain na din.
No. Oh, kumain ka na.
Gubat ako.
Kasi meron kaming pagkain na hindi niya nakain.
Hilong-hilo kasi ako kanina sa ano.
Tapos pakita ko sa inyo yung CR.
Estonia.
Uy!
Uy, bakit?
Tignan mo yung CR. Asan yung ilaw? Ayan. Eh, asan yung ilaw?
Ito yata eh. Bakit ang ito?
Ay, hindi. Akin na yung card. <laughs> Hindi ko kasi nilagay yung card.
Ah.
Kaya, ay hindi. Ayan na.
Kaya nga, oo nga. Hindi mo nilagay yung mga card.
Ayan. Hindi, ayan na. Okay na. Andun na yung card. Tapos, ayan. Ayan. Wow!
Bakit?
May pa-bathtub si Mayor.
Ano? Asan? Batag?
Oo.
Oh, hindi mo kaya.
May pa-bathtub si Mayor. Actually, na-request ko yan. Tinesting ko lang kung pwede.
Ang alin?
Yung bathtub. May tuwalya, may blower.
Ang tinesting mo lang kung pwede.
Tinesting ko yan kung pwede mag-request. Hindi, pwede pala. Oo, oh, yan. May bathtub.
Ay.
So, yun.
Alam na this.
Huy!
<laughs> Maliligo na nakabathtub.
Siyempre, first time namin magbabathtub. <laughs> So, yun. At siguro, medyo makintab na yung mukha ko. <laughs> Hindi pala siguro. Medyo makintab na talaga yung mukha ko. At hanggang dito na lang din muna ang ating vlog for today's video. Kasi pagod na rin kami. Hindi ko alam kung makakalabas pa kami ngayon. At bahala na kung makakalabas pa kami. Kasi pagod talaga. Kasi puyat, hindi kami ganong nakakatulog. At halos kalahating araw yung biyahe namin. So, yun. At maraming maraming salamat sa inyo. Samahan nyo pa kami sa lahat ng aming mga video. At lagi nyo tatandaan, lagi natin piliin maging masaya na walang tinatapakan tao. Tito Deej TV. At mag-ikot pa tayo bukas. Samahan nyo kami. <laughs>